Ayan, ito na guys, dinala natin dito sa motor shop ni Sir Glenn yung ating barako. Kaya para may pa-check natin dito sa mga master mechanic ni Sir Glenn kung anong problema, kung bakit wala kuryente tayo, mi-start. Ang issue kasi nito na ninakaw yung original na karburador at saka yung baterya. Ngayon binalitan natin ng bagong karburador at bagong battery. Tapos wala pa rin siyang kuryente guys. Ayan, bahala na yung master mechanic natin dito.
Yan, okay na guys. Yan, umaandar na uli yung ating barako to. Kaya lang, nakadalawang karburador tayo guys. Ayan, tapos nilagyan ko ng harang dyan. Oh. Ayan, yan, umaandar na. Ayan. Kaya lang, hindi pa tayo makakabiyahe bukas kasi araw ng Miyerkules, coding tayo bukas. Kaya sa Huwebes na tayo makakabiyahe ng tricycle. Ayan. Okay lang, baliwala yung gastos. At least na napaandar na natin yung motor. Makakabawi tayo nito, kailangan lang natin magsipag. Okay, ride safe. Ayan, sa ating mga kapwa tricycle driver dyan. Shoutout sa inyo lahat. God bless.
Tila na na sa iyong mga mata, mistulang hangin ang damdaming pilit na mawala. Nag-iisip at pinipigilan ang